Uwian na po tayo. Umuulan na. Dinalaw lang namin yung isa namin friend na may sakit.
Friday, uwi ako yung dalawang gamit ko.
Umuulan na.
Diretso na ako nung basta nag-mismo ako.
Uulan na po tayo.
Di ba yung nagbaba tayo?
Oh, grabe.
Nauna ka?
Grabe ang ano, ang traffic. Ang tagal bago ko makarating.
Hoy, yung bagnit, Juan! Ni Merly! Ayun, kay Ate Neng.
Ay, nasa harapan.
Ano?
Akala ko na.
Si Ate Minka, hindi makakalimutan mo.
Hindi ko nakikita.
Masarap tikwan.
Ano tayo, nakikita ko na itong dalawa ito magsasama sa silya. <laughs> Pareho mali-mali. <laughs>
Ano ba nagkasama? Kasama tayo na medyo malakas-lakas.
Ay, malakas kayo.
Wala nang sino ngayon, di ba?
Ay, ba't si Merly sama niyo?
Dalawa lang sila, kasama pa ni ako na nakakapanood.
Sama niya ba si Merly? Wow!
Wala akong kasama. Kaya kailangan agahan natin manood.
Pagka na kaya ng ano, pangkumot.
Sa akin mga medyas.
Pangalawa dito.
Alas 10.
Dalawa. Pangalawa dito sa kanya.
Ay, maganda ngayon ng palabas.
Kay Charo sa
Ay, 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 ay.
Ito, pwede na itong dalawa.
Sa akin malaya magbayad eh, mahal-mahal. 2 piso nga lang. Ay, 25 sentimo. Pag senior ka na, 2 piso na.
Mahal-mahal na siya. Oo. Basta nga, isa pa.
Ayan, guys.
Diyan lang naman. Diyan sila nasakay na. Oo, saka kasabay niyo si ano.
Ikaw, uwi ka na rin, sis?
Bye-bye. Ah, kayong tatlo kami dito.
Kayong tatlo.
Hoy. Sasama ko kasi si
Cellphone mo, sis. Bye-bye.
Okay na, bye-bye.
ano eh, Danica ang ano, bili ng
Ah,
Wala naman tayo eh.
gamit. Oo, wala. Doon na kami ah.
Talikod ka, tite.
Saan ba ako?
Hindi ako kasama. Bye-bye. Salamat. Nagaya ko pa din ako. Kala ko meron pa tayo.
Ako nga, wala. Bye-bye!
Kawawa naman ako tayo. Tambay kami doon. Sabi ko, may bahay ba? Bye.
Ito na.
Yes.
Oh.
Umuulan na na. Lipat na ng ulan, oo.
Bye-bye.
Ang ulan.
Thank you.
Hindi kaya walang babakos kasi alam niya may alis. <laughs>